Wow.
Pwede bang ano? Pasampol? Pasampol lang ganyan pag malaking kagat.
Sige. Ang lasa.
What? What?
No.
Sorry.
Yung niluto ng asawa ko. Nagawa siya nito.
Parang salad. Ah.
And then mais.
Sarap.
Sinigang. Barbecue. Ito, luma na to.
Sarap.
<laughs>
Ipag. Hindi mo na kailangan tanggalin yung ulo.
Ang dali. Oh, yan.
Sarap.
Napaya ko mag-rice.
Ay, mag-rice ako? Ito nga. Sadyang malakas kumain niya nasa gitna.
<laughs>
Parang yung nasa harap ng TV na may hawak ng cellphone.
Akala ko na kumakain ng pipino.
Sino nasa babae?
Yun, no? Ba ako for today?
Hindi man lang sila nag-uusap-usap, oh.
Parang, siyempre. Asawa ko talaga guys, scam. Sabi niya kanina, wala na daw siyang ganang mag-inom. Ayaw daw niya ng maraming kainuman. Pero Diyos ko, pakinggan natin ha. Pakinggan natin, oh. Boses niya yan eh. Teka lang, tingnan natin. Ayan, oh, ayan, oh. Tamo, feel na feel pa, oh. Teka lang. <laughs> Ayaw daw niya mag-inom, ha. Ayaw niya mag-inom. Ayan, oh, ayaw niya mag-inom. Teka lang, teka lang. Tagal naman ng lalaki. <laughs> Tayo, tingnan natin kung babalik na agad siya. Teka lang, hintayin ko lang siya. Teka lang, teka lang, teka lang. Tago tayo. Babalik niya yata siya.
Ay, hindi pa. Tagal naman. O, ayan. Nakapaghugas na ako ng pinggan. Nakapag-ano na ako. Nakapaghugas na rin ako ng, ang tawag dito? Ng kawali. Eh, ano ba to? Kaserola. Aba, wala pa din si Sir.
Pag hindi mo malunok yan, pangbukas na, pang tanggal hangover.
Saan ka galing?
Ha? Kumanta ako tatlo. Apat, apat pala. Wala na, nag-ano sila.
Tagal mo magtama ng basura. <laughs>
Kimi na suki na to sa gabi.
Be, hindi na talaga ako maniniwala sa mga sinasabi mo.
Bakit?
Ha?
Bakit naman?
Sabi mo, hindi na ako pupunta. <laughs>
Alam kong wala na kasi kakaunti na nagsasalita.
Ay, God. Pagdating, paglabas ko, may hawak ng mikropono. <laughs> Sabi ni Bianca, Mami, si Daddy yun, no, kumakanta.
Mic lang na.
Sabi ko, hindi, nandiyan sa likod ni Daddy mo naghuhugas. <laughs> Sabi ko, ba?